Ano kami guys sa baba. Ayan. Nandito na kami sa tuktok ng bundok. Makita niyo maraming tao dito pag akyat dito sa taas. Ayan, makikita niyo. Kaya magugulat kayo. Ang dami tao dito. Focus ka lang sa daan. Kasi ayan yung tower. Ganito kadami ang tao dito. Ito sa taas na yun, oh. Dito lang ako para makita niyo kung ano karami ang tao sa baba. Maganda ang weather. Ganyan. Yan ang restaurant sa baba. Yan ang hotel. At yun naman, tower ng radyo at TV. Lalapit ako dito banda. Para makita niyo dito sa baba. May pila din. Ayan, naakyat na ako dito. Kita niyo yung view sa baba.
Nandito ako sa Rigi. Doon ako pupunta. Oh. Andun yung train sa baba na sinakyan ko mula Alt Goldau. Pero merong dalawang train. Mula sa Vitznau, tapos yung isa sa Alt Goldau. Iikot ko yung camera. Ay, iikot ko ha. Para kasama ako. Ayan ang view sa baba. Kaya maraming napunta dito. Ayan o. Akitin ko pa yung hagdan na yun. Hindi na. Kasi mamaya pag pababa ka masyado na mainit.
Das ist das Stadtwiesengras. Siehst du, wie sie so kurz, kurz und klein und dünn und schön sind. Das sind also ein bisschen Wasser.
Buti pa yung mga farmers magaganda ng bahay. Doon ang way namin. Ano yung nakasama ko. Doon. Ayan ang view sa likod. Kahit masama ang panahon, naglakad kami dalawa. Maglalakad na ako. Magbuksan na ako dito. Ito yung dadaanan ko. Flat lang siya. Pero mahaba-haba din naman ang lalakarin ko. Nasa 10 kilometers yata. Kasi nga, hindi ko binuo eh. Mula siya Schaffhausen, nagbus ako papuntang Rheinfall. Para hindi ako mahirapan. Kasi pag buo kasi nasa 14 kilometers din naman ang lalakarin ko. Yan yung train inaabangan ko doon dulo. Oh. Yan, paalis na. Dito yan dadaan. Doon pa kami galing sa dulo. Tapos dito kami naglakad sa gilid.
Nandito po kami sa Iseltwald. Sa kabila niyan, doon nag-shooting yung Crash Landing on You.
Drink no good. Just drink. <laughs> Just drink water.
Mga ka-hikers, nandito na kami medyo sa gitna ng bundok paakyat. Kikita niyo yung view sa baba. Yung kasama ko. Mainit ngayon. Ayan pa yung akyatin namin, oh. Kita niya. Sa taas. Sa Alpschedeg. Tapos, nakikita niyo naman sa likod ko iba ang view. Ayan, oh. Ipapakita ko yung kabila kanina kung saan kami. Kikita niyo po yung view. Ayan, oh. Ayan yung may bahay ng farmers doon. Nakikita niyo yung kulay puti na yan. Damo yan na pinutol nila dyan sa ano, sa land na yan.
Pero Jim,
<laughs> Tapos, binabalot nila ng plastic para i-reserve nila sa ano, pang winter. Eh, pero madami yata ang naputol nilang damo. <laughs> Ano pa yung kasama ko sa likod? Yan po, nakikita niyo yung view. Yan. Paakyat po kami. Malakas pa yung hangin, maganda. Malamig-lamig.
Dali mo lang, dyan is dalom. So, bantay kita ka bus to ya.